Lalaki na nanaga, patay matapos barilin ng gwardiya sa Maynila. Narito ang NEWSCOOP. Patay ang isang lalaki matapos barilin ng isang umaawat na gwardiya sa Ermita, Maynila. Kinilala ng Manila Police District ang nasawi na si Arcito Tan alias Lakay na nasawi dahil sa tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa cellphone video, makikita ang paglapit ng sospek sa biktima na nakaupo sa gilid ng kalsada nang pagtatagiin nito. Ayon sa saksi, bago makorner ng sospek ang biktima, nauna ng pagsasaksakin ng sospek ang biktima habang nakatambay sa isang tindahan sa hindi malamang dahilan. Hinabol pa ng sospek ang biktima ng makatakbo ito. Hindi napansin ng mga witness ang itak na ginamit sa krimen dahil nakabalot umano ito sa isang papel. Nang hingi ng tulong ang mga residente, agad namang lumapit ang gwardiya na si Jana Barcoma ng kalapit na hotel at sinubukang awatin ng sospek. Pero dahil sa hindi humihinto ang lalaki, dito na nagdesisyon ng gwardiya na gamitin ang kanyang service firearm at mag-warning shot. Maya-maya ay humarap umano sa kanyang sospek at sa pangamba na hatawin din siya ng itak, muli niya itong binaril sa ilalim ng dibdib na nagresulta ng pagkamatay ng sospek. Hawak na ng M P D Homicide ang gwardiya na sumasailalim sa investigasyon. Naharap sa kasong homicide si Barcoma na iginiit na self-defense ang kanyang ginawa.